Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kayo ba ay nagkamalabuan ng partner mo? At talaga bang wala na kayong pakialam sa isa't isa? At ngayon, sobrang lungkot mo dahil sa gusto mo na maging okay kayong dalawa. At dahil sa sobrang miss na miss mo na talaga siya. Pero until now ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. At ikaw ay deadma pa rin sa kanya. Gusto mo ba na maging okay at manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo? May ituturo na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, lalong-lalo na kung buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat buo ang loob niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng maliit na garapon o bote na may takip. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng 7 beses. At pagkatapos, sulatan mo rin ng kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses sa likod ng papel. Dapat susulatan mo ang harap at ang likod ng papel ng 7 beses ng tunay na pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay itupi mo itong papel kahit 3 tupi at ilagay o isilid ito sa garapon o sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng maliit na sibuyas at hiwa-hiwain mo ito at pagkatapos isilid o ilagay ito sa garapon o sa bote na inihanda mo. Dapat yung bote na gagamitin mo ay medyo malaki-laki po ang bibig nito at pwede ito unti-untiin ang paglagay ng sibuyas. At dapat ilagay nyo po lahat sa bote o sa garapon ang isang sibuyas na hiniwa nyo. At pagkatapos ay lagyan mo ito ng suka kahit kalahati po sa bote o sa garapon na ginamit mo. At nang malagay mo na ito lahat, hawakan mo ang bote o ang garapon, mag-focus ka, mag-concentrate at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo at lahat ay hilingin mo. At pagkatapos ay takpan mo na ang bote o ang garapon at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At sa lahat po ng namroblema sa kanyang karelasyon, ay pwedeng-pwedeng gawin mo itong ritual at ito ay makakatulong sa inyo basta buo lamang ang loob nyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.